Magandang araw po sa inyo mga idol. Yan. Ngayon ay nandito na tayo sa ating mga pananim na mga saging. Kita nyo naman mga idol, oh, may pusuan naman tayo. Oh. Yan. Flex naman natin ngayon ang ating mga saging na pusuan. Yun pa. Yun pa mga idol, oh. Oh, yun. Yun mga idol, oh. Dalawa. Oh, ang laking puso yan. At mm, pakita naman natin yung saging natin na dati na pusuan na. Yan oh. Parang oh, parang sakto na. Gulang. Uh, fixing naman tayo dyan. See, oh. King bulig nga idol, oh. Yun. Tignan natin ang isa iba dito. Yung napusuan. Ito naman ang ating pusuan. Ayun. Oh, malaking puso. At nandito naman yun, oh. Ang ating saging rin, oh. Na dati na pusuan, oh. Idol. Oh. Laking bulig na bunga, idol, oh. Oh. Yan. Pusuan ngayon. Tignan natin diri dito. Oh. Uy, nandun pa idol, oh. Yan. Oh, katatlo yan. Oh. Ngayon ng hapon. Yan. Kukuha naman tayo ng mga blessing. Yung mga pananim. Oh. Kaya, magandang araw sa inyo mga ka-idol. Yan. Maraming salamat sa iyong suporta, mga idol. Ayun, gagawa na tayo ng panungkit. Gagawa na tayo ng mga panungkit ngayon para mapusuan na natin. Yan. Thanks for watching. Hanggang sa muli. Benz Ytang. Ayan. Ingat and God bless po. Have a nice day.